Po, no? Saan naman kayo napadpad ni Western Pak Boi, oh. Ganda ng lugar, oh. Yan. Tingnan niyo yung lugar, no? Kasama ko si Western Pak Boi. Nasaan ba si Western Pak Boi? Nawawala, ah. Yan yung lugar, no? Hanapin natin si Western Pak Boi. Nasaan? Ito na, mandar. Saan punta, Western? Uwi ka na?
Ay, let's go.
Let's go, uwi na tayo.
Hello.
O, kaway, oh, kasama si Western Pak Boi, oh. Lahat ng nakikita nyo dyan, hindi na yung pag-aari yan. <laughs> Pag-aari ng iba yan.
Saan tayo kakain?
Adi sa masarap. O, tanong yan sa kakain si Western. Saan tayo kakain, Western Pak Boi? Sa Lobster, no?
Toro-toro lang, okay.
Toro-toro. Hindi, go. Sige, and bye-bye, no? Naghanap kami ng mga kainin ni Western.
1 hour later.
Andito po kami ni, ano, may anak ko. Akala nila nagpapakain kami. Nasaan na yung mga unggoy dito sa, ano, dito sa Ternate, no? Sa may, ano, baba si Western Pak Boi, oh. Oh, ang dami nila, oh. Oh. Oh, <laughs> akala unggoy yata yung Western. <laughs> Western, kaway sa kamag-anak mo. Nagtakbuhan.
Oy!
Mga kalmot yan. Matapang na galit sa'yo, Western. Gagi, oh. Nagpoprotektahan din nila yung ano nila, oh.
Tapang yan.
Ah, yan po, no, mga unggoy na yan, oh. Oh. Nagalit sa'yo, gagi, Western. Nagalit sa'yo, unggoy kay Western.
Naman yun.
Oh.
Ang laki pa naman ng isa.
Oo, hindi, pinoprotektahan din nila yung mga anak nila, no? Para kala siguro kukunin mo. Yan po, no? Nakakatawa sila. Do, wala kang dilata, do. Pwede kaya sa kanila yan?
Ay, nandiyan na. Lumapit yan, tanga, mamaya.
Oo, oh, magalit yan. Yung anak niya nga, hinawakan niyo. No? Saan na ba yan? Yan, yan po, no, kami na Western Pak Boi po, may anak siya, oh. Na, dito kami na Western Pak Boi sa Ternate, no? May bato. Ayan sila, oh. Dami, oh. Yan, nagtakbuhan na, oh. Pero ang laki po ng isa, oh.
Dito. Para makita natin.
Oh, ito po, ang laki, oh. Malaki po yung nasa puno.
Sige, buksan eh. Tapos na, sinira mo naman. Sinira.
Ayan, no. Dito sila lahat, no? Yan, nakatingin siya kung may pagkain, no? Ayan yung isa, oh. Ayan sila, oh. Ayan, ang daming unggoy, oh. Dito kami sa may Ternate, Cavite. Ayan, no? Hindi ka Unggoy po, takot kay Western Pak Boi, nilapitan niya kanina.
Several days later.
<laughs> Takot sa'yo?
Takot eh.
<laughs> Sabi mo, kailangan ko rin ito, ah. <laughs> Galit yung unggoy kay Western Pak Boi, oh. Dito kami sa may, ano, sa may Ternate, no, papuntang Kaybiang Tunnel. Natiyempo namin yung mga unggoy, no. Ah, tingnan nyo ulit, tingnan nyo. Takot yung malaki kay Western, kala tatay siya, eh. <laughs>